Opo.
Oh, Kuya Bitch, pasok.
Oh, Bitch!
Magandang umaga po. Ay. Ah. Na. Ah, ito po. Ah, nanay.
Ano to?
Ah, si Vea po kasi eh, magaling na po siyang mag-surfing. So, balak ko po siyang isali sa competition sa Catanduanes. May premyo po yun pag nanalo siya.
Hmm.
Salamat, Bitch. Kaso wala naman kaming pangtustos para sa mga gagamitin ni Vea. At isa pa, yung larong yan, laro lang yan para sa mga mayayaman.
Nanay, huwag po kayong mag-alala dahil lahat ng gagamitin niya, meron na po. May magbibigay na ng rash guard, may mag- magbibigay na ng board shorts, lahat kompleto na po. May magbibigay na po.
Oh, ayun naman pala eh. Ikaw naman, payagan mo na itong bata. Eh, doon siya magsasaya at mag-e-enjoy ito eh. Tsaka isa pa, itong anak natin, bukod pa sa matapang, malakas pa ang loob.
Tingnan mo nga yan. Minsan uuwi yan, may galo sa noo niya o kaya sa mga tuhod niya.
Naku, ano ka ba? Natural lang yun. Alam mo, iba yung pakiramdam nung patalon-talon ka sa alon. Alam mo, nung araw, nag-surfing din ako eh. Kaya lang nagkaroon problema eh. Hindi maganda yung pagkakataon ka mukha dito sa anak natin ngayon. Payagan mo na.
Sige na, Nay.
Sige.
Yun!
Payag na ako. Kaya mag-iingat kayo, ha?
Yun! Sisiguraduhin ko po ang kaligtasan niya.
Yan.
Salamat, Nay.
Bahala siya.
Salamat po.
Gagalingan ko po talaga.
Ikaw naman, ingatan mo tong anak ko, ha.
Ako po bahala. Ako po bahala po.
Mamaya, puro galos ka na naman, ha?
Ingatan mo yung anak ko. Para hindi mo ingatan mo. Hiwalay ko yung katawan tao mo sa kaluluwa mo.
Welcome to Philippine Wahine Classic Surfing Competition here in Baler! Aba, may bata pala tayong kalahok sa ating kompetisyon ngayon.
Araw ng unang kompetisyon ni Vea sa surfing. Makakasabay kaya siya sa galing ng iba pang mga kalahok?
And now for the final round.
Ma, huwag ka mag-alala. Ipapanalo ko tong laban na to.
Alam ko dahil magaling ka.
Gagalingan ko po talaga.
Uy, congrats, Vids! Ang galing ng alaga mo. May future yan si Vea.
Salamat.
Handa na ba kayong lahat kung sino ang nanalo? Okay, this is it! Second place goes to, goes to Anna Chua, and the champion is...
Kabado man, napagtagumpayan din ni Vea ang unang pagsabak niya sa tournament.